May pag-asa pa bang maging greener ang concrete jungle na Metro Manila? Pag-usapan natin yan kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, una sa lahat, ano ang heat index sa araw na ito? Mas mataas ba kaysa kahapon?
Pops J, yung heat index natin ngayon, according sa forecast ng PAGASA, ay naglalaro sa forty-three to forty-four degrees Celsius sa Science Garden sa Quezon City yan at sa may N A I A, Pasay City.
Mm.
Pero kung ikukumpara natin sa mga nakalipas na araw, mas mababa naman ngayon ng uh, one degree Celsius, pero kasi simula Monday hanggang ngayong Friday, talagang nasa danger level ang heat index natin dito sa Metro Manila.
Mm-mm.
Hindi yan bumababa simula pa nung Lunes.
Eh, napakainit pa rin, ano? Kapag lumabas tayo <laughs> ngayon, I'm sure mararamdaman pa rin natin.
Mm-hmm.
Yung nakausap mo na environmental uh, planner, Francis, uh, may mga identified pa ba na mga espasyo dito sa Metro Manila para gawing greener space?
Actually, Pops J, as a matter of fact, inamin din ng uh, environmental planner na nakausap natin na talagang wala ng espasyo dito sa Metro Manila na pwede pang tayuan ng mga green spaces.
Nako, oo, oo. Mm-mm.
Unless aalisin natin, kasi punong-puno na tayo dito ng mga ano, residential areas, commercial buildings, iba't ibang mga infrastruktura, kalsada, na talagang napuno na yung mga espasyo dito sa ating syudad. Kaya kung magkakaroon ng mga solution or policy or talagang mga uh, proyekto itong gobyerno natin para talaga, mm, that's very challenging para sa mga L G Us.
Mahihirapan, very challenging. Oo. Kasi ang problema dahil uh, napakaraming nakatira dito sa Metro Manila, no? Ang solusyon nga eh, kinakailangan mag-construct pa tayo ng yung mga road widening projects, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nasasakripisyo nga yung ilang mga matatandang puno dyan, eh, di ba? Pagka nag, nagkakaroon ng road widening projects.
Mm-hmm. Yes, Pops J.
Pero yung parke ay isang, uh, I think, na-overlook na over time, ano?
Mm-hmm.
Na kinakailangan i-require yung L G U na, oh, kailangan meron tayong mga greener spaces na para sa mga tao.
Mm-hmm.
Ito, anong problema? Bakit hindi ito napapatupad?
Ang pinaka-problema, Pops J, ay wala daw talagang specific na law or any policies na pwedeng uh, mag-apply nga dun sa mga L G Us na mag, mag-incorporate sila ng green spaces dun sa mga ipinapatayo nilang halimbawa proyekto sa kanilang syudad.
Batas. Oo.
And magkakaiba din kasi daw eh ng halimbawa hangarin itong seventeen L G Us sa Metro Manila.
Oo. Mm-mm.
Hindi sila iisa ng vision pagdating sa urban planning. Kaya ang nangyayari, iba-iba ng proyekto, iba-iba din yung kinalalabasan. Ang nangyayari din tuloy, mas dumadami pa yung mga infrastructure at hindi talaga nabibigyan ng focus yung pagtatayo ng mga green spaces.
So babalik tayo dun sa problema ng urban planning, no?
Mm-hmm. Yes, Pops J.
Okay. Eh Francis, may mga lugar sa ating bansa na mas mataas pa ang heat index kumpara sa Metro Manila.
Mm-hmm.
Pero maraming puno.
Mm-hmm.
Anong paliwanag dito?
Sa mga lugar naman, Pops J, na may matataas na heat index, halimbawa na lang itong Tuguegarao City.
Oo. Oo. Ayan. Oo.
Bilang isa sa mga talagang nangunguna sa mga may mat- matataas na temperature dito sa ating bansa.
Mm. Yes, yes. Oo.
Ang pinakamalaking factor dyan yung geographical location. Pero kung pupunta ka naman kasi sa Tuguegarao City, ano na rin eh, urbanized na rin yung lugar eh. Pero yung pinaka main reason doon yung location niya dahil nga nasa bahaging norte siya and paliwanag din sa atin ng PAGASA, yung Sierra Madre doon sa may bahagi ng Cagayan, ano eh, nahaharang niya yung tinatawag na trade winds na sana makakatulong para mm, pagpapalamig ng lugar doon sa Tuguegarao City.
Mm. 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 Okay. Sa pagpapalamig.
At dahil doon, uh, mas nagiging dominant yung mainit at maalinsangang hangin.
Oo.
And at the same time, kapag ganito din kasi yung season natin, mas dominant din yung tinatawag nating uh, ridge of high pressure area na kabaliktaran ng low pressure area.
Mm.
Ibig sabihin naman nun, walang mga kaulapan at mas strict yung araw.
Mm.
So sa mga lugar na yan, sa mga eastern section ng Luzon, sa Visayas, and sa mga mm-hmm, malapit sa coastal area ng mga lugar, talagang maiinit doon, Pops J.
Mm. Wala tayong weather map dito. <laughs> Okay. Okay. Francis, sa kabila ng mainit na panahon, ang sinasabi ng PAGASA, eh, humihina na raw ang El Nino.
Mm-hmm.
O eh, an- anong paliwanag doon? Uh, kailan ba tinatayang matatapos ito?
Itong El Nino, Pops J, ay nasa weakening na nga, no? And malapit na daw tayo sa neutral condition.
Weakening. Okay.
Ibig sabihin magtatapos na talaga ngayong, ngayong buwan ng Mayo.
So lalamig na ng kaunti.
Pero yes, uh, yes, Pops J, inaasahan natin na medyo bababa ng temperatura kasi ano na din yan, eh, hudyat na rin yan ang pag-uumpisa ng ano, uh, rainy season o yung hanging habagat.
Oo. Sabi mo yan, ha? Lalamig na ng kaunti. Okay. <laughs> Oo. Correct. Correct.
So ito naman yung magbibigay sa atin ng mga pag-ulan sa Metro Manila at sa buong bansa.
Tag-ulan na. Eh, may problema pa rin kaakibat yan eh, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Malaking usapin pa yan, Pops J.
Pagkasunod-sunod ng pag-ulan. Oo. Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.